Okay mga boss, bibigyan ko lang kayo ng tip o paraan para mapabilis ang paglilinis natin ng kalawang sa reservoir. Halimbawa, nag-restore kayo ng cooling system at nagbabalak na kayo na ibalik sa coolant ang cooling system ng makina nyo at lilinisan nyo yung reservoir at nakikita nyo na maraming kalawang na hindi natatanggal kahit anong hugas nyo, kahit lagyan nyo pa ng buhangin, tubig at alugin nyo is meron pa rin yang matatang, uh, tawag nito, matitirang kalawang mga boss. So ngayon mga boss is bibigyan ko lang kayo ng idea ng malupitang paglilinis nito mga boss para matanggal talaga lahat ng kalawang. Ang pinakamadaling solusyon mga boss is bumili lang kayo ng isang litrong battery solution, tapos isalin nyo sa reservoir. Yan. So punuin nyo yung reservoir mga boss, kagaya ng ginawa ko nito. Tapos ibabad nyo ng mga, halimbawa nilagay nyo ng umaga, ibabad nyo ng buong araw mga boss. Or kung naglagay kayo ng hapon, ibabad nyo buong gabi mga boss. Then kinaumagahan, matatanggal na yung kalawang na kumakapit sa loob ng reservoir mga boss. So yan lang mga boss, bababad ko muna to ng buong araw mga boss.
Much, much, much later.
So ito na mga boss, after natin mababad is titingnan natin kung natatanggal ba talaga yung kalawang mga boss. So as you can see mga boss is napakalinaw na niya. Yan, so ilalagay ko lang ulit sa lagyanan ng battery solution mga boss. Then kung titingnan natin mga boss, yan, puti-puti na siya. Banlawan lang natin yan mga boss ng tubig mga boss is at alog-alogin natin mga boss is matatanggal na yung kalawang mga boss.
So yan mga boss, no? Kung nakikita nyo, malambot na yung may konting uh, mark ng kalawang mga boss, pero malambot na yan. Pwede nyo nang lagyan ng konting buhangin mga boss at alog-alogin nyo is matatanggal na lahat ng kalawang na yan mga mga boss. Yung mga mark ng kalawang mga boss, dahil malambot na yan. Okay mga boss, tapos na tayo mag-restore. At kung titingnan nyo mga boss, na coolant na yan. At yung reservoir niya mga boss is coolant na rin yung gamit. Wala nang kalawang sa loob mga boss. Tinanggal na natin yan. Yan, so malinis na malinis na to mga boss. Good for long distance na to mga boss.